At ito na nga ang huli at last na video natin kay Blue Betta na parang naka-glitters mga kaisda kasi nasungkit na siya kahapon. Ayan o, yes po mga kaisda, nasungkit na po itong betta na ito at pinalangoy ko na po papunta sa panibago niyang amo. At bago mangyari mga kaisda, ayan o, nagpapa-video pa siya sa atin at nagpapa-shots, hindi niya tayo pinahirapang kuhanan siya ng magandang video. Ayan o, parang ganyan, diba? Todo flexing sa harap natin. Ayan, at habang nagfe-flex nga tayo ng betta na nasungkit kahapon mga kaisda ay share tips tayo or sagot ulit tayo ng isang tanong na galing sa ating mga kaisda. Yung tanong ay, direkta ko na daw bang nilalagay ang talisay leaf sa tubig ng aking mga betta? So, opo, yes, direkta ko na nga pong inilalagay ang mga talisay leaf dun sa tubig ng aking mga betta. Pero bago ko po ito ilagay ay hinuhugasan ko muna. Yes po, no, kasi ang mga talisay leaf ay nakukuha lang natin sa may flooring or sahig ng kung saan ay mayroong puno. Ito po ay nalalaglag kaya talagang hinuhugasan ko muna nang sa gayon ay matanggal ko muna yung mga dumi or buhangin na nasa dahon. Tapos pupunitin ko lang siya ng mga maliliit according sa kung gaano ko ba maging kagusto yung kulay or katas nito sa tubig ng aking betta. Kung ayaw ko ng masyadong dark, maliit lang na punit ang ginagawa ko sa talisay leaf at yun na yung pinaka nilalagay ko sa tubig ng aking mga betta. After one day lang talagang kumukulay na ito at maraming benefits na nakukuha ang aking betta fish dito, kaya naman palagi kong nilalagyan ng talisay leaf ang tubig ng aking mga betas.